Anyong mga chinggo, isa sa pinaka-boring na trabaho ko ngayong araw na to. Yun bang nakakaantok tapos parang di umusad ang oras? Araw ng Lunes pala ngayon, kasagsagan ng aming production, busy ang lahat, pero ito ang pinaka-boring na araw ko sa trabaho. Malalaking box ang gawa ko, yun nga lang, napakabagal ng takbo ng makina. Hindi kasi pwedeng bilisan, gawa ng madulas ang papel, hindi maisit ng maayos. Kaya dahan-dahan lang ang patakbo, tapos mga bandang alas dos, dinadalaw pa ako ng antok. Yung panay tingin ka pa sa orasan at dinadalangin mong sana alas singko na, tapos parang di umuusad ang oras. Nasubukan mo na ba ng ganun sa trabaho, mga chinggo? Kung ano-ano na nga lang pumapasok sa isip ko, pero may time din na nakakapagod ang gawa ko. Yung halos magreklamo ka na dahil masakit na ang kamay mo pero hindi mo magawa. Pero ngayong nakakainip ang gawa ko, reklamo pa din. Ano ba talaga? Kaya pati ang lolo ko, nadamay ko na naman sa kalukuhan ko. Napagtripan ko na naman siya. Kahit anong kalukuhan, game na game yan. Alam mo yung madali siyang pakisamahan, yung kahit anong biro mo ay marunong siyang sumakay. Pero syempre, mataas pa rin ang respeto ko sa kanya. At siya nga pala, seventy-three years old na yan, pero kaya-kaya pa rin ang makipagsabayan sa trabaho. Yun nga lang, laging amoy soju, yun yata ang sikreto niya, kaya kahit may edad na, malakas pa din. Apat na taon ko na rin siyang kasama sa trabaho. Minsan pa nga pumapasok pa siya ng linggo pag maraming gawa. At hindi pa dyan nagtatapos ang pangungulit ko. Dinamay ko na rin si Ajoshi. Damay-damay na to. Sabi niya, wala daw ba akong magawa at ginugulo ko siya. Mababait ang mga kawork ko dito at kilala na rin nila ako na palabiro. Pero hindi naman lahat ay puro biro ang ginagawa ko ha. Baka isipin nyo, di ako seryoso sa trabaho ko. Siyempre, nilulugar ko din ang pakikipagbiruan ko. Ganon talaga ang buhay, parang life. Hindi pwedeng laging seryoso. Samahan mo rin ang kalukuhan para di ka agad tumanda at para matuwa din ang mga katrabaho mo. Bawas stress na din at pagod sa trabaho. Ayos ba mga chinggo? I-enjoy mo lang. At kung palagi kang pagod sa trabaho, kwensya na. Kasama sa buhay yan.